So yun mga ka-idol, uh, kamusta kayo lahat dyan? Uh, ngayon mga ka-idol, for today's video, may nabili akong pangtanggal daw sa kalawang, pero gusto kong tanggalin mga ka-idol yung lupa at saka langis naghalo sa motor ko mga ka-idol. Di ko matanggal-tanggal ng sabon eh. Kaya yung mga ka-idol, ito, mag-unboxing tayo mga ka-idol, uh, pangtanggal ng kalawang. So yun mga ka-idol, ang tigas buksan. Galing pa to ng Japan mga ka-idol, binili ko. Uh, pina-export ko talaga to kasi gusto ko matanggal yung langis at saka yung putik naghalo mga ka-idol. Ah, pero ito mga ka-idol, ah, sinusubukan ko lang kung totoo talaga to kasi itong daw pangtanggal ng kalawang. Pag pinunas mo daw sa kalawang mga ka-idol, maging bago yung ano mo, gamit mo. Halimbawa, motor, yan, yung motor. Mga ka-idol, may libre pang ano, may libre pang set drive mga ka-idol, sticker. Kaya mga ka-idol, buksan na natin to. Ayun mga ka-idol, oh, ito pala yun. Wow, ang sarap inumin nito mga ka-idol. Parang cobra mga ka-idol, pero hindi ito cobra mga kalods. Ah, ito ay chemicals galing ibang bansa mga ka-idol. So yun mga ka-idol, ah, golden degreaser pala to mga ka-idol. May kasama pang toothpaste mga ka-idol. Ayan oh. Gagamitin ko sana to sa ngipin ko mga ka-idol, pero wala nga, wala, wala akong choice. Gagamitin ko na lang sa motor kasi mahal pa yung toothpaste ngayon mga ka-idol, o toothbrush. May kasama pang safe drive mga kalods. Kaya let's go mga kalods, gagamitin natin to, ipapakita ko sa inyo. So ayun mga ka-idol, nakita nyo, ang napakadumi. Naghalo yung putik, langis, tsaka ano mga ka-idol, ayan, bubuksan ko muna mga kalods. Papakita ko sa inyo kung totoo ba talaga to, the golden degreaser ba to? Ah, tama ba yung basa ko? Ang kalam ko ito, Cobra Energizer to eh. Ayun mga idol, may kasama pa talagang toothbrush. Ito lang yung ano niya, panuba, panlubag loob sa akin. Sabi niya, sir, may kasama pag toothbrush yan. Yun, subukan ko na mga kaidol. So yun mga kaidol, ah, tingnan nyo na mga kaidol. Hindi ko kasi alam kung paano to gamitin. Kaya sinusunod ko lang yung nakita ko sa Facebook mga kaidol, kaya kung paano gamitin. Ang tigas pa ng mga kalawang mga kaidol, naghalo na kasi to, kalawang at saka alikabok langis mga kaidol. Kaya wala talaga akong balak to linisan mga kaidol. Ah, nakita ko lang to kasing Panglinis na to mga kaidol na ilalagay mo lang daw, malinis na, tapos toothbrushan mga kalods. Kaya nainganyo lang ako mga, ka mga kaidol, gusto ko subukan. Kaya ngayon mga kaidol, nandito na siya sa kamay ko. Subukan ko na talaga, ayan. Unti-unti namang nakikita ang ebidensya mga kalods. Kaya hindi pa ako kontento. Gusto ko lahat. Mga kaidol, sa totoo lang itong motor ko, wala itong linis-linis. Kaya gusto ko lang mapatunayan tong The Golden Degreaser ba to? Tawag. Yan. Linisan ko lang mga kaidol, mamaya ako pakita ko sa inyo. Ayan, parang unti-unti nang nakikita ang mga ebidensya mga kaidol. Parang hindi, pero hindi pa ako makapaniwala na totoo talaga. Ayan mga kaidol, mukhang pumuti-puti naman mga kalods. Uh, sige, lilinisan ko lang ito mga kaidol. Diyan lang kayo, hintay lang kayo mga lods. Makikita nyo rin ang resulta. Abangan nyo na lang. Bilisan ko na lang maglinis mga kalods para madaling kumintab agad. Ah, mga kaidol, ah, ito pala yan, no? Bubuhusan pala ng tubig. Sus. Ayan, kahit di ko napunasan mga kalod, nakakuha po ako ng idea. Binubuhusan ko ng tubig. Pero nakita ko sa Facebook mga kalods, hindi na binubuhusan ng tubig. Ako lang ang nagbuhos uh, uh, para wala nang punas-punas. Kasi pag punas-punas mga kalods, parang ang bilis matuyo mga kalods. Pag natuyo siya mga kaidol, parang hindi na rin matanggal eh. Kaya kailangan mo bilisan. Pag habang basa pa siya mga kaidol, buhusan mo na agad ng tubig. Kaya pag binuhusan mo, kikintab talaga siya. Kaya ito mga kaidol, oh, oh yan oh. Pumuti naman siya kunti mga kaidol, oh, ayan. Kaso lang ang diskarte sa paglinis mga kaidol, di ko talaga nakuha eh. Pero sige lang mga kaidol, linis lang ako. Ito, kuskusin ko lang to ng kuskusin mga kaidol. Hanggat pumuti, makita yung ebidensya. Pero itong motor ko mga kalods, wala to, napakadumi nito mga kaidol. Uh, six years na mga kaidol, dalawang beses ko lang nalinisan. Napakarwas. Kaya, yan, ganito itsura. Gusto ko lang matanggal yung ano mga kaidol, yung langis niya sa ilalim, tatanggalin ko talaga para makita yung ano, kung totoo ba talaga tong Cobra Energizer na to. Ay, Cobra Energizer, Golden Degreaser pala mga kalods. Ayan. Ayan, unti-unti nang nakikita mga kaidol. Ayan, bilisan ko lang to mga kaidol, baka matuyuan ako eh. Kasi pag natuyuan mga kaidol, kahirap pala tanggalin. Kahit punasan ko, hindi, mapu- hindi matanggal. Tubig lang pala diskarte mga kalods. Kaya kung makabili kayo nitong Golden Degreaser mga kaidol, kuskos lang tapos tubig, kuskos tubig mga kalods. Ang bilis oh. Tignan nyo naman mga, mga kalods. Oh.
Mukhang unti-unti na nakikita yung ebidensya. Ito mga kaidol, uulitin ko ah, hindi talaga to tunay ang paglilinis to. Hindi ko talaga nilinisan to. Sample lang to na kung totoo ba talagang the golden degreaser mga kaidol. Degreaser ba tawag ito? Degreaser. Yan mga kalods. Ah, gusto ko lang mapatunayan kasi pasensya na kayo ah. Pero sa, to sa totoong buhay, napakadumi nitong motor na to. Kahit sa yung malapit sa gulong niya mga kaidol, tapalodo. Kaya ito lang ang makina lilinisan ko. Ang kahit kasulok-sulukan ng mundo mga kaidol, tinang, nilagyan ko kasi wala namang problema mga kaidol. Buhusan lang ng tubig, matatanggal naman. Basta makuskus ko lang. So yun mga kaidol, tignan nyo naman. Nakikita na yung ebidensya mga kaidol, oh. Kaya salamat sa Golden na napakintab ko kahit konti lang yung motor ko. Kahit yung makina lang mga kaidol. Ayan. Ang diskarte lang mga kaidol ha, pag kayo bumili ng golden degreaser ba yan? Kuskusin nyo lang mga kaidol, tapos buhusan ng tubig. Ayan. Sa ano mga kaidol, sa Facebook hindi binubuhusan. Ano lang, kuskos, punas. Pero mas mas better pala yung ano mga kaidol. Ano, kuskos, buhos sa tubig. Ayan oh. Basta lagyan mo lang yung mga dumi. Tapos buhusan ng tubig mga kaidol. Kaya the golden, ah, golden degreaser, salamat sa iyo kung degreaser ba tawag niyan mga kaidol. Salamat. Totoo na siya, naniniwala na ako mga idol kasi nakita ko na yun sa kabila, kabilang block ng motor ko. Pumuti mga kaidol, mamaya pakita ko sa inyo. Eto mga kaidol, napakaitim. Papuputiin ko rin to, ipapakita ko sa inyo. Tingnan nyo naman. Hindi po yan alikabok mga kaidol. Ano po yan, na may pintura, mayroon pong halo-halo po yan, may simento kasi kinargahan ko yan ng simento yung motor ko, eh, sidecar mga kaidol. Kaya yan, tamad lang kasi ako maglinis mga kaidol. Pero, okay, pero kahit, kahit ganyan yung motor ko mga kaidol, hindi malinis, matibay ho yan. Skygo po yan, one fifty. Hindi po, oh, hindi po ano yan, hindi mahinang klase. Ayun mga kaidol, binuhusan ko na ng tubig. Tignan mo naman. Oh, sus, parang bago mga kaidol. Parang galing sa kasa mga kalods. Kaya Golden Degreaser, salamat. Ah, kukuha pa ako ulit sa'yo. Oh, tingnan nyo naman. Oh, ito mga kaidol, kaysa doon sa taas yan, oh, yun sa taas mga kaidol, ito, yun dati niya. Ito, oh, nalinisan ko rin, oh. Yan lang hindi ko nalinisan mga kaidol kasi hirap yan linisan eh. Wala talaga akong balak linisan to. Pinapakita ko lang sa inyo mga kaidol na ganyan. No?
Nga pala, shoutout dyan sa Golden Degreaser o Cobra Energizer. Kay, salamat sa'yo.